Sa pagsisimula ng bagong taon, panibagong banta sa kalusugan ang pinangangambahan. Nag-viral ang umano'y bagong international health concern, bagay na itinanggi ng Health Department.
Kasalukuyang hindi sinusuportahan ng mga maaasahang mapagkukunan ng impormasyon ang kumakalat na mga social media posts tungkol sa isang di umano'y international health concern. Wala itong kumpirmasyon mula sa binanggit na bansa o sa World Health Organization.
Nanindigan din si Health Spokesperson Albert Domingo na gumagana ang disease surveillance systems, lalo pat marami ng hakbang para pagbutihin ito. Sa susunod na linggo, idadaos ang pista ng Jesus Nazareno na dinadaluhan ng milyon-milyong deboto sa Maynila na maaaring maging super spreader event. Kaya tinitiyak ng D O H na nakatutok ito sa mga sitwasyon sa labas ng bansa pagdating sa mga sakit.
Ito po ay common flu pa rin naman season sa China.
Ayon sa Embahada ng China, fake news ang mga impormasyong nagsasabing nahihirapan na ang mga ospital at crematorium sa China dahil sa bagong epidemya sanhi ng Human Metapneumovirus o H M P V, COVID nineteen at ilan pang nagdudulot ng flu-like symptoms. Ang D O H naman, patuloy na ginagawa ang beripikasyon sa lahat ng impormasyon.
Mangyaring huwag magbahagi ng mga kaduda-dudang website o online sources. Huwag tayong magpakalat ng maling impormasyon at kalituhan.
Samantala, inalala naman ng W H O ang mga namatay at naapektuhan dahil sa COVID nineteen na unang naitala sa Wuhan, China limang taon ang nakalipas. Nananawagan ang W H O sa China na magbahagi ng datos at access dito para mas maintindihan pa ang pinagmulan ng COVID nineteen. Pero giit ng Beijing, ibinigay na nito ang mga impormasyon ng outbreak at genome sequence ng virus sa international community sa pinakamaagang pagkakataon. Dagdag ni Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, aktibong sumusuporta at nakikilahok ang kanilang bansa sa isang global science-based origins tracing at tinututulan nila ang anumang anyo ng political manipulation. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.